Yan, so ulit mga uragon, good morning. So, bali, update ko naman kayo ngayon sa ginagawa natin sa Mabalacat, Pampanga. Kung saan marami na nagbago sa mga ginagawa natin dito. So, ilang araw dito nakapag-upload, di ako araw-araw nakapag-upload ng video dahil sa nabibisi rin ako, may mga ginagawa rin ako. So, nagpa-process kasi ako sa taas, kaya di tayo nakapag-upload ng video. So, ngayon, update ko kayo sa mga ginagawa natin sa loob. Kaya tara, let's go. Ito nga pala sa dining area dito sa loob. Ito na yung ginawa ni ano ni uh, Albert. Ito na yung nagawa niya. So tulad na sinabi ko, ito magiging ano to, lababo. Ayan na yan, kaya may siwang. Kaya mayroon, kaya mayroon na yung hawang dyan na four dahil yan magiging ano, lababo. So di kasi natin naabangan ng uh, bakal dahil additional na kasi yan. Kaya pinaano ko lang, pinakakar ko na lang. So yun yung ginawa. So, tapos dito natapos na rin tong area na to. So kaya dito na sila ngayon. Sa banda na yan, dalawa, bali dalawa sila gagawa ng ano, gagawa ng palitada nila. Kaya pinapatanggal ko muna yung uh, mga forma sa taas. Ayan. So, bali naghalo na sila dito ng tatlong, pira, tatlong semento. Mga labor natin. Yan, so habang naghahalo sila dito, so nagkamakmak doon dahil natapos na rin kasi dito sa kabila. Dito. So natapos na rin kasi itong area na to. Ayan. Natapos na. Tapos dito naman si uh, Domingo. Ayan naman yung kahapon nagawa niya. Natapos na rin niya. So ngayon, uh, dito na rin siya sa taas pagkatapos nung i-retouch niya sa baba. Dito na rin siya sa taas. Para tanggalin tong forma. Tapos pagkatanggal ng forma, palitada naman. So di kasi tayo pwede magpalitada na mayroon pang forma. Kaya dapat tanggalin na muna natin yan. So dito sa harap, dito yung dating ginawa ni Domingo, natapos na rin niya to. Oh, so kaya doon siya sa dulo. Tapos dito yung gumagawa ng tambol. So isang ngayong araw tapos na rin yan. So ayan na yung nagawa niya tambol. Pataas. Ayan, diretso yan sa taas. Ayan na yung kalo na ginagamit natin para mas mabilis yung mabilis yung ano yung pagbigay ng halo tapos ng buhangin akot dito. Kaya nagkaroon tayo ng kalo. O, mas mabilis yung trabaho natin.
Nagkalo ka na rin yata ng dalawa.
Pinakamabilis na trabaho.
Kala ko sa ano yun, Mike.
So dito mga Oragon, pinalitadaan ng isang buksan natin. Tapos na rin. Yan. At pagkatapos, dahil natapos niya, nilipat na natin sa kabila dito sa may sulok ito. Diyan sa loob. So ngayon dito naman si G R, pinasintadaan ko to. Area na to. Para pinakasalo ng ating rafter. Para nakalak yung rafter natin sa asintada. Kasi itong asintada talaga natin, diretso dyan dahil naka, nagkaroon tayo dito ng bintana. Kaya yung ceiling natin naka-high para doon sa ating ano, uh, ilaw na cylinder na ilaw dito sa gitna. Dahil may bintana, kaya naka-high yung ating ano, ating uh, ceiling. Tapos dito naman sa area na to, dahil sabi ni Madam, parang bababaan ata ito dahil kwarto kasi ito, saka sobrang taas ng ating bintana. So babaguhin ata, hindi na siya i-high ceiling, nakababa na lang. Tapos yung bintana, uh, baka bababaan na lang siguro. Tapos dito si tatay, mag-asintada na rin siya para sa pinakasalo ng ating rafter dito banda. Kaya yung mga, kaya mga helper natin dito, naghahalo naman sila pang asintada tapos pang ano, pang palitada, naghahalo nila. Tapos dito naghahalo rin sila G R para sa pag ano nila, uh, gamitin na pang asintada dito sa taas. Dito na rin siya mag-asintada. So pag ano siya kasi, nakaano kasi ng eskwela pag ganun, tapos tumbok yan dito sa kabila. Lusot yan dito sa kanto na to, pupunta dito. Siya rin na to pag ganun, tumbok yan. Tapos dito naman, ito na yung tambol. So ayan na. So ilang patong pa yan.
Wala nga, kulay siya.
Nasa anim na pa. Nasa walo patong-patong to bago umabot tayo sa pinakataas. Yung pinakatambol. So ayun na si Chris taas. Bali, inakita pala natin yung lahat ng mga si Farling dahil para tuloy-tuloy yung pag-welding natin. So tulong kami dyan ni, ano, ni Chris. Pinapatulong ko si Chris para mabilis yung trabaho. Kapag may ginagawa kasi ako dyan.
So yun nga mga Uragon, dito tayo sa taas sa ating praktisan. Ayan. Bali, nag-welding si Chris. So, napakainit ngayon. Bali, ang setup namin ngayon araw na to, ah, kasi kahapon, set up na namin lahat. So, naglagay na rin kami ng parlina. Ayan, yung mga parlina nilagay namin. So, may sukat siya na uh, seventy-three centimeter. Tapos nineteen pieces na parlina. So, dalawang parlina yung kinabit natin dyan dahil hindi kaya ng isang pirasong parlina. So, seventy-three centimeter yung space niya. Tapos, gumamit tayo dito ng parlina na ano, na thirty-eight pirasong parlina yung gagamitin natin dito sa buuan dito sa may taas na to. So, ganun pa rin. Yung bulada doon sa one meter, kasama na yung ating ano, uh, gutter. So, magiging ninety lang siya para ninety centimeter lang yung gagawin natin para sa ano, sa parlina. Tapos dito sa harapan, kasi may canopy tayo dyan, uh, one twenty yung canopy. Kaya gawin din natin, gagawin natin dito one twenty yung para sa harap. Yung pinaka ano, bulada. Tapos dito naman ganun din, one meter din, buladas niya din sa kabila, one meter din. So bali dito ko muna siya pinapa-welding pag tayo nag-trusses kasi uh, dito ko pinapa-welding. Pagkatapos dyan dito. So hinuwili na lang natin yung pinaka-starter na angle bar yung sa likod. So lahat muna sinisit up ko muna. Ayan o. Lahat din sa loob may naka-welding dahil mas matibay kasi kapag sa loob mo wini-welding. So hindi ko makalas yan pag loob yung wini-welding nyo.
Golda. Hindi, naghahanap ng trabaho. Daming malas na pag niya maghahanap kasi ng trabaho. Ay, ang trabaho. Trabaho. Kami nga duha. Pero dito. Kaya ba iba pa trabaho.
Ganito
Another, another na rin, sino yun ha? Get muna tayo hollow block. Saka tayong hollow block.
Ano, makakit mo yung tayo. Pag ini, ano hulog pa yun ako? Fly.
Taas ng airplane natin, oh.
Ulo, ulo. Ulo, kaya marami sa palengke, sa kamay.
So ayun nga mga kuragon, dito na tayo sa dulo. Last na lang tong isa na yan, oh. Yung isa na yan, last na lang yan ang lagay natin dito. So natapos na yung area, punta na sa dulo. So ngayon, isusunod natin, pagkatapos natin ng weldingan na yan, yung pag-ano naman dito sa ano, uh, bulada niya. So, yan. So papuputol na natin yung kay Chris. Lahat diretso. Ito to. Para ilagay natin yung para sa pagkakapitan ng sinipa. So ganun yung setup natin mga kuragon.
So ito na yung ano, letter C. Yung pinakabiga. So yun nga mga karagon, katatapos lang ni Chris na putulin yung mga laylayan. So ayan oh. So ninety centimeter yung ano natin. Yung pinutol lang galing dito sa may finish ng labas. Ah, so kakita dito si Chris. Yan. Susunod natin na papatanggal itong sa harapan. Chris, itong harap naman Chris. Pakapahinga mo no, ito. Yan. Tirahin mo naman yan. Ah? Hindi, kakatingin mo yan. Putol-putulin mo yung ano, ito, dito. Yan. Kung kaya mo sa ano, kung kaya mong grinder, grinder. Kung hindi mo kaya, welding. Puputulin natin yan para lagyan natin sinipa. Yun doon, tapos mo na ba yun doon? Sa dulo? Pero may isa pang ano no? Ha? Oh, yun, isa na lang namin kakabit namin doon sa dulo. Tapos dito ganun din, kakatingin niya yan. So dito na rin sila Bap, tapos si G R, yan oh, yung ginawa nila sa taas. Para nakaabang na rin sa ano, suporta ng ating trusses. Nilagay na nila. So nakaangat na. So matibay na matibay na yun mga Oragon. So pagkatapos ko ngang ipa-welding yung mga sa gitna niya, yung mga tulad niya no, dito sa may gitna. So dinudublihan ko siya dito sa ano. Ito na yung pinaka-stopper niya. Ayan oh. So angular uh, angle bar siya na ano, na didos. Ayan. Para matibay, double purpose siya, bukod dito naka-welding, dito sa ilalim naka-welding din. Tapos dito sa kanto naka-welding din. Ayan. Lahat yan. So dito, baliktad na talaga yung paano niya dahil ano yan, laylayan na yan. Ito na yung pinaka-last na natin, laylayan.
Ito na yung tiles natin, patapos na. So kunti na lang. Para sa ano lang natin, uh, sinipan lang ilalagay. Tapos dito naman si par. Ito, yung tambol ginagawa na rin niya. Ayan, so puporma niya na para tumibay na rin. Tapos last patong niya dito sa taas. Ayan. Pinakalas patong na. Tambol. So ayan na mga Uragon, tapos na rin itong ano, area na to. Napalitaan na rin. Tapos ito, patapos na rin.
Buhay bro, pangalan ng buwan.
Tapos ito tatay, patapos na rin. Tapos lilipat na siya dito magpalitada. So natapos na sila. Baba na. So ayan, natanggalan niya yung taas. So dito na rin siya, nag-umpisa na rin siya magpalitada.